아니 대통령을 왔다고 막는 게 어디냐고.
Hello mga idol. Ah, lakad lang muna tayo mga idol. Hindi tayo nakapasok doon sa Mactan New Town. Mayroon tayong kinukolekta dito sa uh, Resort Maynila mga idol. Hindi po tayo nakapasok kaya lakad-lakad muna tayo ngayon. Yan, ganda na. Hindi naman tayo bitin sa paglakad natin mga idol kasi napakaganda naman dito. Yon. Yan, tingnan nyo mga idol, no? Yun, ganda. Yan. May ano pa sila dito, oh. Ganda ng yun. Ganda mga idol. Yan. Yun, Mactan New Town yan mga idol, oh. Yan, Mactan New Town. Yun. Yan. At yung motor natin ay iniwan natin sa ano, simbahan. Yan, puntahan natin. Yan. Traffic mga idol. Sobrang traffic. Yan, napaka-traffic mga idol, oh. Yan, dahil nandito po si President Bongbong Marcos mga idol. Yan, simbahan, oh. Yan, maraming salamat po sa inyong suporta mga idol. Yan. May uh, mababa lang video natin ngayon. Ah, biglaan lang to mga idol. Hanggang dito lang po ako mga idol. God bless po sa inyong lahat. Bye bye.